So, <laughs> oh gago, tignan mo. Oh, <laughs> oh gago, tignan mo. Time check, three A M. Uh, solo ride tayo, puntang Bicol. Oh, guys, yes, four A M. Nasa Santo Tomas pa tayo. Medyo malayo pa talaga to, kaya update ko kayo mamaya. Guys, nasa Quezon na tayo. Ito na yung arko ng Quezon. Tandaan lang, chill ride lang tayo. Medyo malubak na. Nag-start na yung ano, lubak. Guys, nasa Quezon na tayo. Sisimula na yung lubak na daan. May mga pailan-ilan na, mga ano, bulaga. Time check, five A M. Nasa Sariaya, Quezon na tayo guys. Lumalabas na yung ano, araw. Oy! Guys, dito na ako sa ano, Bitukang Manok. Ayan na, zigzag na. Quezon National Forest Park. Mhm. Bitukang Manok. Mali, sobrang liwanag na, kaya sarap na mag-drive. Ay, lubak. Ah, ah, ah. Ang daming bulaga, ang daming bulaga. Ah, ah. six fifteen, time check. Nasa Atimonan na tayo. Kung babiyahe ka dito, dapat medyo maingat ka talaga eh. Ang daming bulaga, minsan two lanes, biglang mag one lane. Kaya ingat talaga. Di mo ano, saka ang daming lubak sobra. Kagaya nito, um, given, ano, give and go. So, <laughs> oh gago, tignan mo. 'Di ba? <laughs> Kaya mo dun, di makapaghintay eh. Kaya guys, ingat lang sa daan. Traffic guys, daming ginagawang daan. Kuya, anong bayan na to? Anong lugar na to? Anong lugar na to? Ha? Lopez. Daming ginagawa.
Limang kilometro, limang kilometro pa bago bayan.
Ah, lima kilometro pa. Gateway to Bicolandia. Bicol na tayo guys. Kakalagpas lang natin ng ano, Bicolandia, Bicol Arc. Dito hanggang sa Legazpi is uh, mga five hours pa. Sabi nung kaibigan ko, simula na daw to ng ano, lubak. <laughs> Pagpasok mo ng arko ng ano, CamSur ng Bicol. Ah!
Ah, lubak. Ah. Ah, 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 ah. Grabe tong ano, Bicol. Semento naman pero parang dagat, maalon. Ah, ah, ah. Ah! Ah! Ah, lubak. Ah! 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 Ang alon. Ah! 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 Op, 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 op! Back yun. Op, ya! Ah! Ah! Uy. Oh my Bicol, why are you like this? Kasya ba? Kasya ka? Kasya. Guys, nandito na tayo sa Ligao. Nagpahinga ako kanina kasi umulan. Malakas, tas kumain na rin ako. Pero ayan ay Mayon, no? Medyo covered. Ito solid na view. Ooh. Diretsong diretso kay Mayon, no? Pasok tayo dito.